Hindi ko hiling na gumaan ang lahat. Ang gusto ko lang, ibigyan mo ako ng kalakasan para magawa kong harapin ang lahat. Magawa kong makayanan. Magawa kong mapagtagumpayan. Magawa kong masabayan ang pag-iikot ng isang mundo na tila pa palagi na lang salungat sa. Hindi ko hiling na gumaan ang lahat. Ang gusto ko lang, ibigyan mo ako ng kalakasan para magawa kong harapin ang lahat. Magawa kong makayanan. Magawa kong mapagtagumpayan. Magawa kong masabayan ang pag-iikot ng isang mundo na tila pa palagi na lang salungat sa pangarap. Hindi ko hiling na gumaan ang lahat. Ang gusto ko lang, ibigyan mo ako ng kalakasan para magawa kong harapin ang lahat. Magawa kong makayanan. Magawa kong mapagtagumpayan. Magawa kong masabayan ang pag-iikot ng isang mundo na tila pa palagi na lang salungat sa pangarap ko. Hindi ko hiling na gumaan ang lahat. Ang gusto ko lang, ibigyan mo ako ng kalakasan para magawa kong harapin ang lahat. Magawa kong makayanan. Magawa kong mapagtagumpayan. Magawa kong masabayan ang pag-iikot ng isang mundo na tila pa palagi na lang salungat sa pangarap ko. Hindi ko hiling na gumaan ang lahat. Ang gusto ko lang, ibigyan mo ako ng kalakasan para magawa kong harapin ang lahat. Magawa kong makayanan. Magawa kong mapagtagumpayan. Magawa kong masabayan ang pag-iikot ng isang mundo na tila pa palagi na lang salungat sa pangarap ko.